Wait lang. <laughs> Ayan.
Ma makitarok ka. Oya, oya.
Ayan.
Oh.
<laughs> Ayan. Matarog ako. Hindi ka naman pa. Hindi pa, dali. Pa.
Pun ka dyan, oh. Dapat pun ang pagtarok.
Sain.
Duman ka nakampa.
Sain. Sain.
Mudig de.
Oh, arog ka no pasiri.
Ayan.
Sabay, sabay, sabay.
Ah, sabay kami. Yan.
Aga na.
Ah.
Ayan lang. Matarog kami ni Mane.
Ah, matarok, matarok.
Mag mag-hello ka sa mga hello. Ayan.
Magtanim ay hindi biro.
<laughs>
Ayan, magtatanim kami ni Pa.
Hmm.
Ayan. Ay, ito sa buhok ko. Ito na. Ang hirap pala. Yung buhok ko kasi, umano na.
Pwede na man makaptang.
Oo. Ayan, oh. Ayan. Teka.
Ang distansya, arog lang ka na.
Ha?
Arog lang ka ang distansya.
Ayan.
Yan, arog ka.
Ayan.
Yan.
Magtanim ay di biro. Maghapon. <laughs> Ayan. O, diba?
Yan. Tapuson mo ang gano'n man.
<laughs>
<laughs>
Teka, sa buhok ko. Hindi na naayos, oh.
Maya isa na ang buhok na yan.
Ayan. Tama pa? Tama, yan, oh.
Tigbayadan ka sa aldawan.
<laughs> Pirda na daw.
<laughs>
Tingnan mo.
Tigbayadan ka sa aldawan. Kaya pakaray ang tarok. <laughs>
<laughs> Ayan, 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 ayan. Teka, yung buhok pa yan, yung buhok pa yung ano.
Maya isa na yan.
Parang ano ka kami nakabuhok ko. Dali.
Ang paratarok na yun, may assistant. <laughs>
<laughs> Meron ko mukha na i, ano, may ipit mo dyan sa ano.
Sa indig di sa talinga.
Nasa taling ako. Yan, huli sa ro.
Isamod mo.
Yan, yan.
Ah, ayan na.
Yan.
Ah, ayan na.
Yan, dali.
Ay pasakalye.
<laughs> Di biro,
Magtanim ay di biro.
Ah,
maghapon na kayo.
Kapon na tayo.
ah, kanta habang nagtatanom.
Di naman. <laughs> Ayan o, galing rin ko na magtanim mo.
<laughs> Oh, yeah.
O, di ba? Oh, yan, o. Oh, saan kayo dyan? O, yan.
Oh, arkilado yan, mahal ang aldaw kayan.
<laughs> Oh, palang araw namin ni Palito. O, yan o. Oh, di ba? Oh.
Ya, arog sa kan distansya tanganing ma.
Oo. Ayan. O, sino nagsabing hindi kami marunong magtanim? Anak ako ng taga-farm. O, yan o.
Ah.
O, baka di mo na-record yan.
Recorded yan.
Sayang kang paglabto ko dito sa adobe.
Ah.
Yan.
Sige.
Yan.
Ang pag-atras pa karay tabaka mabulot.
<laughs> Ayo. O, di ba?
<laughs> Ya, arog ka, ano, matibayon pa para tarok.
O, maubos na. <laughs> O, o, di ba?
<laughs> Oh.
Mm.
Oh.
O.
Tandaan mo ang tinanom mo yan, madabaon niyan.
O, yan o, yung tanim ko talaga. Oo.
Yan.
O.
Ba't masigkat pala?
Sigkat pa. Pwede na pa. Aray pa mo na sa inuuron magtarok.
Maray pang isip kita na tumaraw.
Oo.
O, teka, dapat dito pa.
Oh.
Ayan. Dapat magkabaan sila kasi.
Oh.
Ayan, o.
O, di ba? Masayang ka pa, hindi ka sana pa. Narahiling, nahiling ka.
Tama.
O, yan.
Ubuson mo sana ang daloging ah.
O, di mo sa ng dalog ini.
Hmm, ikaw na magtarok na.
Kaya ano. Oo.
Yan, yan nakaupod ka.
Ta, oni ba si Don ano ho? Don Balon.
Oh.
Eh sa diri kay ning kabasa.
<laughs>
<laughs>
Ini, kahirasan ko man ini. Pag nag-ani ini, sa akin dito ang kalahating ano, kalahating ani ng,
Ano eh.
o, yan.
O, so sa taas pa lang pa mo na tinanuman, duman. Tayo na.
O, ayan.
Kunya na ya. <clears throat> Dahil ng to.
Alangkaw na, no?
Ini nga na, dahil na maumay na.
Dahil naman, alangkaw na.
O, so ayan.
Nakabalagbag na naman sa dahil nagdagang tubig.
Babalagbag.
O, di ba? Uy.
<laughs>
O, ubusin ko muna ito ta. Sayang nang binabayad sa akin. Tas, Papa, meron na rin ako ni, ni pang ano.
Ang aldaw mo niya, pera na pa ang aldaw. Pagtaro.
five hundred may snack.
Ay, suna pala na, no?
Yes, may five hundred ako.
Nang kanit nga, fifty.
Oh.
May pakaon pa.
Hoy.
Muro mo ah.
Yes, makaka five hundred ako kita kay Pa. Oh. Yan.
Ini, kung ang tumarok sa aga tulo, ubos yan maghapon.
Ubusan pa? Oo.
Nagmamarites silang dalawa.
Kaya nga ni ko niyan,
Magayon sa dalogi mo.
datagan ko na.
Dahil mga ulod pa.
Dahil man
Oo, oh, di inulod.
O, yan.
Gayon.
Merienda!
Ayun da.
ang tapos na.
Tapos,
Tapos na. O, duman ka na maganaw.
<laughs>
Ang naman ka na magpasiring.
<laughs>
ituturo ko sa inyo kung saan nag, kung saan alito ang,
Alig di.
Ano na ka uluman?
ay, oo, ito man.
Duman ka na agi. Ate, makan mo so ano.
Saruwag siya na.
Ah.
Yan.
Ah.
Ayan. Pakita ko sa inyo ang, ah, bubon.
Bubon, balon. Nagdi agara na.
Pati di pa, tanong di pa. Ano buko, bukan kan buko ko.
Ha?
Ayan. <laughs> Tingnan mo na. Kaya pala pag nagano. Ayan. Ito na yung balon.
Raro mas inutan.
Hindi ka maglaog dyan. <laughs> Diyan ka sana, diyan ka sana.
Andiyan na.
O, dito.
Dahil ka <laughs> na, garo ka dyan so.
Ah, ayan. Yan, dapat mag...
Ah.
Oh, digdi ka na
Oh.
O yan pa may dugi ka pa sa kamot
magpasiring naman.
Kain.
oh. Hmm.
Ayan.
Ayun na. Di ka pampuna.
Nakatarok na.
Alam, tagal na.
<laughs> O kung nakataro ka mang ginayon.
Ay, hoy. Ayan na, susunod. Mag-araro naman ako katulad yan, oh.
<clears throat> Hmm.
Ayan, oh. Pa, ano nga nini pa, mga...
Di ba ganan?
Water lily.
Una po niya. Iyan natag natatulog sa pagkadap.
Ayun bagawa. Bako no water lily an pa.
Oh, sayang sana pa. Ano kaya na?
Biyo dara ko lang lada oh.
Oh, iya, di. Hindi ka naman kaya. Para ka ganyan pa. Ano kasi ka pa? Yan. <laughs>
Ah.
Ay, Ay, ay. Puto mo. Yan ang ano ni pa. Naki, nakita ko kay pata. Pag-aranihan kay ni, oh, maaga na kay pang ano, limang sako. Saan ako maagidig din ha?
No, digdi na.
Yan. Dahil meriendala na.
Abaho.
Abaho na talaga. <laughs> Abaho na.
<laughs> Abaho na, abaho na.
Abaho.
Mamirindala na.
Meriendalan time.
<clears throat>
<laughs>
Lahi kang tubig.
Dapat may tubig. Ayan. Abaho na muna kami. Grabe.
Oh.
Kalay mo, guys. Nag-ano kami?
Tanim ng palay.
<laughs> Nagtanim ng palay, hindi pala biro. So, ayan guys.
Ano
<laughs> Nakita niyo na. <laughs> Teka, magwawasin muna ako ng ito. Yun ito, pwede ito maghugas.
Ayan, tubig oh. Pwede ka na yun.
Ala naman ito.